Ah, mga lods, oh. Oh. Panalo mga lods! Tinupi na yung kitang natin. Tinupi na yung kitang natin mga lods, oh. Bakuko na mga lods, oh. Bakuko, oh. Oh, oh. <laughs> Yan mga lods, oh. Bakuko mga lods, tinupi na. Itinupi yung kitang natin. Kaptan na lang natin ito para talaga mga ito po yung kitang. Na lang natin tatanggalin mga lods. Tinupi na eh. Oh, bisugo pa oh. Bihira. Tinupi yung kitang natin mga lods. Ano nangyari? Bakit? Okay na. Dito. Ito po ang huli namin mga lods oh. Ah, isang cooler yan oh. Isang cooler kami dyan, ayan oh. Isang cooler na bisugo. Tapos meron pa tayo sa lapag mga lods oh, apaw. Ayan mga lods, ayan po yung huli natin. At meron pa po tayo dito, isang sauran pa mga lods oh. Yan oh. Okay.
Hindi lang na gusto kang pumili, kaya-kaya mo na yan.
Sige,
Ako na din sa pumili.
Yo mga lods! Isang magandang magandang good morning sa inyo. At isang bisugo na buhay ko yan. Buhay na buhay pa mga lods. Kaya ang hiling nyo mga lods. Papakita ko na sa inyo paano namin nahuhuli. Kaya natin na-share sa inyo paano kami nakarating dito eh. Malakas! <laughs> Akala ko kalmado eh. Medyo malakas pala pagkapasugod, hindi makapag-video. Kapain natin mga lods oh. Buhay! Mga lods oh. Bisugo pa rin mga lods. Jumbo! Lalaki ng bisugo mga lods. Tanghali-tanghali na ang pain natin. Oh, bagaong. Tanghali-tanghali na yung pain natin mga lods.
Alas 8 na tayo makalis na mga lods. 7:40. Umalis tayo doon mga lods. Amin. Ako na naman, no? Bagaong! Nakain ka ba dito?
Bagaong tae.
<laughs> Hindi naman. <laughs> Hindi siya bagaong tayo mga lods. Bagaong uro. <laughs> Mga lods, mahina nga natin ngayon. Kuprahan. Medyo madalang. Walang bakoko mga lods. Kokoy meron. <laughs> An? Bisugo. Umabol ka. Kahit walang bakoko, okay na. Basta puro bisugo. Oh, ang laki mga lods, oh. Bisugo. Nata mga lods, ito ata ang bakoko. Nandito na siya. Naduluhan. Yeah. Yan o. Mga lods. Yehey! Sana dire-diretso na. Bubuksan lang pala ang pang-vlog eh. Para magkaroon. <laughs> Ah! Yehey! Sana dire-diretso na. Kumain kayo. Huwag lang kapapalis. <laughs> Huwag yun. Huwag. Yun oh. Bisugo na naman. Bisugo again, oh. Quality. Quality siya, guys. Kulang na lang, igi. <laughs> Yung panay-panay. Naririnig. Naririnig siya. <laughs> Nahihilingan. Yan, oh. Kaya pa rin. Nagsasawa na ako'y ibigin.
<laughs> Buhay na buhay mga lods. Ang sarap isigang mga lods. Sigang. Lods, arya na tayo. Arya na. Wala, tumama tayo ang bakuko mga lods. Bakuko. Welcome to my vlog. Ito lang po kami yung Maria mga lods. Nang galing sa yan na nakapain na mga lods. Mas madali po ito kaysa doon po sa ano, nakalagay sa kahon. Mahirap po yun. Isa-isa. Ano kaya ano? Ito po, pinaka-unique na ano, medyo madaling i-area at saka madaling itrabaho. Hindi masyadong hassle mga lods. Ang hassle, ayun nasa likuran namin. Troll. <laughs> Yan, ang buwisit sa buhay namin mga lods. Buwisit kayo! Mga lods! Tapos na tayo Maria ng unang area mga lods. Ay, pangalawang area pala. Ito ang mga kinubra ng unang area natin mga lods. Oh. Yan mga lods, ganyan kaganda ang kinubra natin. Meron pa tayo isang malaking-malaking bakuko mga lods. Oh. Yan. Isang malaking-malaking bakuko. Buhay pa! Baka masugatan tayo pag pinilit. At meron pa tayong pitik mga lods. Oh. Namimitik. Namimitik ka na talaga. Pitik ka na talaga tawag sa kanya. Mga lods, oh, ito yung pitik mga lods. Oh. At bagaong. Paboritong ulamin. Kaskasin, oh. Mga kalaskasin mga lods. Siguro nasa 6 na kilo rin siguro ito mga lods. Oh. 6 na kilo, 7, ganyan. Na, ano na mga lods, pwede. Pwede na rin. Kasi malalaki naman yung bisugo eh. Ito na yung pahay natin mga lods. Oh. Ayan yung pahay natin mga lods. Ito mga lods, oh.
Daming uluhan.
Ang daming uluhan, oh. Uluhan! Uluhan! <laughs> Mga lods! Tinupi na yung kitang natin! Tinupi na yung kitang natin mga lods, oh. Bakuko na mga lods, oh. Bakuko, oo. Oo, oo. <laughs> Yan mga lods, oh. Bakuko mga lods, tinupi na. Itinupi yung kitang natin.
Takpan na lang natin ito para talaga mga ito ko yung kita. Na lang natin tatanggalin mga lods. Pinuupi na eh. Oh, bisugo pa oh. Bihira. Pinuupi yung kitang natin mga lods. Ano nangyari? Bakit? Okay na. Ito.
Ito, luma, bago. Bago.
Hindi, luma.
Ha?
Luma. Kaya bago, medyo bago to. Mga lods! Bakuku na naman oh. <laughs> Patay na. Pero kala mo lang patay yan. Sariwa-sariwa yan oh. Sabihin mo patay. <laughs>
Hindi peke yan.
Di PK yan mga lods. Kain mo kami bakuku. Mahal na mahal ka namin. <laughs> Mga lods oh. Kalma mga lods. Tumingin ka. Huwag kang pipikit. Yehey! Kalaskasin. Paboritong ulamin <laughs> ng mga tropa. Shout out sa inyo! <laughs>
Buti pa kayo.
Buti pa kayo. Paldo lagi sa ulam. Mga animal! Ayaw nyo ba ng bisugo? Puro kayo bagaong. Di ba kayo marumingin ng baganti? <laughs> Ayaw nyo ba ng baganti? <laughs> Mga lods oh. Ayan na naman oh. Oh. Yan naman oh. Dire-diretso. Walang poknat yan mga lods. Walang kaboknat-poknat yan. Pa oh, mga lods oh. Ito pa oh. <laughs> Yeah! Amigi! Iyan mo! Ito, na ito, na ito, na ito, na ito ang pagkara! Nagsalisi! Salisi lang yun, pero hindi pa tumatabla mga lods oh. Hindi pa siya tumatabla.
Yung bako. Mga lods! Awit na pa. Hapon na mga lods. Hinahapon na tayo. Pero okay lang.
Kahapon kumain.
Hapon naman kumakain ng bakuku mga lods, mga kalaskasin. Ah, mga lods, oh. Oh. Panalo mga lods. Ah, panalo panalo. Sulit mga lods. Ah, mas maganda nga sana kung maaga at maraming pain, mas maraming area, mas maganda. Kaya lang eh, wala eh. Kunti lang ang pain, tanghali pa. Muntik pang hindi makalaot. <laughs> Tapos, yan ah. Bisugo. Kaya mga lods, bakuku na naman. Woo! Ano, ito nga pala ginagawa namin pagka nahila kami mga lods. Ganyan. May simpi namin mga lods, pagka galing sa ilalim, ibigay mo sa kanya, siya natin kasi pito mga lods. Ito yung kawain namin mga lods na ginagamit oh. Ito naman yung mga taga. Mahirap kasi mga lods pagka nasa kahon. Mahirap po yun. Ah, matagal ang trabaho doon. Bago ka makatapos doon. Kumbaga kung manginginom ka ba, lasing ka na, di ka pa tapos. Kung hindi naman ay, inip. Yan ang mga lods oh. Muara. Ay, malakapas na pala.
Apat.
Malakapas lang mga lods, malakapas lang. Kaya lang, malaki malakapas mga lods oh. Pwede na. Kahit pa. Yan. Walang bako, bisugo. Pwede. Pero pwede na yan Mga lods, oh. Kahit 120 siya, pwede na rin yan. Mahalaga, meron mga lods. Ang mahalaga, importante. Pinagpala tayo ngayong araw na to. Muntik na umayaw eh. <laughs> Pwede lang nagpapahuli. Kaya wala talaga, lods. <laughs> Yan ah. Tuloy-tuloy ang biyaya mga lods. Tuloy-tuloy ang dating ng biyaya ngayong araw na to. Kung huling area natin mga lods, tinatama tayo ng maganda mga lods. Oh, mas lumaki pa siya mga lods oh. Malaki pa siya masyado oh. Oh. Quality. Ang laki ng mata oh. <laughs> Alvin. Mga lods. Bisugo mga lods oh. Hindi ko na videoan yung mga maiging isda mga lods, yung maiging kinubra natin. Ah, nag-o ano yung cellphone natin mga lods. Nag-automatic power off. <laughs>
Eh siya na, mamahalin na cellphone eh.
Mumurahin lang. Para sana maka sampa pa tayo ng malalaking bakuku mga lods para ma-share tuloy sa inyo. Gaano kasaya. <laughs> Bawat sampa. <laughs> Parang ikaw. <laughs> Nung sumasampa ka sa kanya. <laughs> Ito po. Aray! Ano to? Bisugo. Buhay na buhay mga lods. Ang laki. Puno na yung saura natin mga lods. Meron pa tayong hinagis niya sa harapan. Oh, mga lods oh. Pakoko mga lods. Di na natin ilalagay dito mga lods. Dito na natin ilalagay. Kasi puno na eh.
Play pa ba?
Puno na. Uy, butas pala yung short ko. Butas pala. Kita kaya sa video yun. Kita kaya sa video itong short ko. Walang iya, butas pala. Oh, yan oh. Talakitok. Yan oh. Talakitok mga lods. Kita niyo ba yan? Meron ba kuya? Yo mga lods, tapos na tayo sa apat na area natin mga lods. At share ko sa inyo kung gaano kaganda ang huli natin sa apat na area. Una, pangalawa, medyo mahihina yung mga lods ang huli natin eh. Buti na nga lang mga lods, yung pangatlo at pangapat natin bumawi. Ganda ng kain ng isda mga lods. Share ko sa inyo mga lods kung gaano kaganda ang huli namin. Kaya mga lods oh. Ito po ang huli namin mga lods oh. Ah, isang cooler yan oh. Isang cooler kami dyan, ayan oh. Isang cooler na bisugo. Tapos meron pa tayo sa lapag mga lods oh, apaw. Ayan mga lods, ayan po yung huli natin. At meron pa po tayo dito isang sauran pa mga lods oh. Yan oh.
Oh, Diyos ko, thank you Lord sa blessing. Dami mga lods. Yan. Yan ang ano natin. Ito lang pala tayo ng Malakaya mga lods sa loob mga lods oh. Diyan lang yung yun yung kapipisa. Ayun yung kapipisa mga lods oh, sa ganyan lang namin. Dito yung Navotas yan. Shoutout kala George Rivera dyan sa Navotas mga lods. Shoutout sa inyo mga lods. Kaya Aaron yan. <laughs> Mga lods oh. Yan ang huli natin. Mga lods, uwi na tayo. Uwi natin yung mga magkano tayo sa amin mga lods. Uwi na tayo mga lods. Thank you Lord sa blessing. Lods, kamay ka na, Lods! Dito tayo sa amin, mga lods. Ah, dito na tayo sa amin mga lods. Ayan na yung bahay na tayo nakabara mga lods yan. Ayan nakabara. Mga lods, nandito na tayo sa amin mga lods. Yan yung mga nagbubuhat ng isda natin mga lods.
Pero right mo na.
Asa ba pa?
Hoy!
Madumi.
My favorite! Marami yan.
Hindi, may bibigyan yan.
Ano yung bahay? May pa!
Okay.
Hindi lang gusto kang pumili, kaya-kaya mo na yan.
Gibin.
Ako na din sa pumili.
Baka ako ano dito yung sinsahan din?
Magulang na yung
Chok, lagyan mo dito pitik ka.
Naging tokong tuloy baka mo.
Tal pa ba ako sa kalas ka na tol?
Sige. Isda natin mga lods. May pili yung bakuku natin mga lods. Kakalaskasin mga lods. Kylie!
Kamay mo, nini.
Baka tamaan ka dyan kamay mo.
Mamaya na.
Yaman na muna, mamaya na.
Iyak ka niyan.
Huwag matusok ko eh.
Joe, lagay mo yan. Ayan. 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 Excited.
Bisugong malaki mga lods. Sige. Ikaw ano?
Kay sumunod.
2, 3. 2, 3. Okay. Ay ba to?
Segunda.
Kasi kasing.
3-1.
Kasi na lang. Segunda.
Kay small. Pitong guhit.